Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. School bus na sunog sa Thailand. 23 katao kabilang mga 75-year-old lola na jeepney driver sa Valenzuela City hinangaan online. World record para sa pinakamalaking koleksyon ng Squishmallow plushies na sungkit ng isang 27 anyos na dalaga mula USA. 81 taong gulang na kandidata sa Miss Universe South Korea, agaw pansin sa social media. At YouTube stars Cong TV at Viy Cortez magkaka-baby number 2 na. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Lola ng Kalsada. Wala sa edad at wala rin sa kasarian ang pagmamaneho. Yan ang pinatunayan ng 75-year-old na lola na ito mula sa Valenzuela City na halos 3 dekada nang naghahanap buhay bilang isang jeepney driver. Kwento ni Lola, kahit mahirap daw ang pamamasada, nalilibang naman siya rito at naniniwalang ito ang misyon na ipinagawa sa kanya ng Diyos. Ang kwento ni Lola Mimi tunghayan sa trending report ni Rose Babiera.
Ang mga kababaihan madalas nahuhusgahan sa kanilang hanap buhay. Gayon din ang mga nakatatanda. Limitado raw kasi ang kakayahan at mahihirapang makipagsabayan sa mundo na pabor sa kalalakihan at masisiglang kabataan. Ngunit ibahin niyo si Normina Macatiag o mas kilala sa tawag na Lola Mimi, ang 75 anyos na jeepney driver sa Valenzuela City. Kwento ni Lola Mimi, sa halos 3 dekadang pamamasada, naranasan na niya lahat ng hirap sa kalsada. Simula sa pisikal na pagod, sa panghusga dahil siya ay babae, pati ang mga pasaherong nanloloko at hindi nagbabayad. Gayunpaman, ang pamamasada raw ay tila lakas niya. Magaan ang katawan niya dito at ito ang kanyang libangan. Minsan pa ay umiinom daw siya ng energy drink bago magsimula ang pamamasada.
Namasukan na sa iba't ibang hanap buhay si Lola Mimi bago siya maging isang jeepney driver kung saan siya nagtagal. Nariyan ang pamamasukan sa grocery at ang pagtatayo ng kanyang eatery. At bagamat 3 taon na na dinadaing ang sakit na Parkinson's disease, sinisiguro ni Lola Mimi na nasa tamang kondisyon ng kanyang katawan bago siya pumasada. At hindi naman daw ito nakakaapekto sa kanyang trabaho. Ang malaking tulong dito, pagbabahagi ni Lola Mimi, ay dahil madalas siyang umaawit ng kantang pansimbahan habang nagmamaneho at nag-aantay ng mga pasahero. Suot-suot din ni Lola Mimi ang kanyang rosaryo kada bumabiyahe dahil naniniwala raw siya na ang pagmamaneho at ang pamamasada ay ang misyon niya sa kalsada na pinagkaloob sa kanya ng Poong Maykapal. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Squishy Success. Isang panibagong record ang naitala ng dalagang ito mula sa Amerika. Kinilala kasi siya ng Guinness World Records bilang may-ari ng pinakamalaking koleksyon ng trending Squishmallow stuffed toys na umabot na sa higit 1,500. Silipin ang Squishy Collection ni Sabrina sa trending report ni Arnold Herrera.
Sinong mag-aakala na ang simpleng pagkahilig sa stuffed toys ang magdadala sa iyo ng pinapangarap na Guinness World Record? Isang 27 anyos na dalaga kasi mula Illinois, USA na si Sabrina Dosman ang kinilala bilang may-ari ng pinakamalaking koleksyon ng Squishmallows na umabot na sa 1,523. Ang Squishmallows ay plushies na sumikat kamakailan sa TikTok dahil sa squishy at malamarshmallow nitong texture. Si Sabrina ang kauna-unahang title holder nito at sa hindi matatawarang dedikasyon nito para sa Squishmallows mula pa noong 2018, mukhang mananatili pa sa kanya ang pagkilala sa loob ng mahaba-habang panahon. Sa katunayan, matyaga pa itong naghihintay sa labas ng store na para bang pumipila at nakikipag-unahan sa concert tickets. Kwento ni Sabrina, nagkalat ang plushie sa kanilang buong bahay kung saan dalawa sa mga kwarto nila ay inilaan niya bilang squish rooms, kung saan ang tanging laman nito ay Squishmallows. May special display pa nga ito sa kanyang kwarto para sa kanyang paboritong plushie na si Sam the Dog, nakahawig ng kanyang childhood pet na si Luca. Kasabay ng pagkamit nito ng Guinness World Record, may isa pa raw itong pangarap na nais maabot, ang makapagdisenyo ng sarili nitong Squishmallow. Pero kung mangyari man ito o hindi, hindi pa rin daw matatawaran ang ligayang hatid ng mga ito sa kanya. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, school bus nasunog. Ang sana'y masayang field trip na uwi sa trahedya matapos masunog ang school bus na sinasakyan ng nasa 40 katao, kabilang ang mga estudyante at guro. Ayon sa investigasyon, lumalabas na umabot na sa higit 20 ang nasawi sa naturang aksidente. Ang mga pangyayari tinutukan ni Millie Borja.
Nauwi sa trahedya ang field trip ng mga estudyante at gurong ito matapos magliyab ang sinasakyan nilang school bus sa Bangkok, Thailand. Ayon sa report ng Forensic Science Commissioner, 23 katawan ang kinumpirmang patay, habang 60 estudyante at 3 guro naman ang isinugod sa ospital para bigyang lunas. Sa mga kumakalat na larawan at video online, makikita kung paano lamunin ng apoy ang naturang sasakyan sa gitna ng daan. Nang maapula, tuluyan ng nangitim dahil sa pagkakasunog ang ilang bahagi nito. Ayon sa acting police chief na si Kitirat Panpet, pinaniniwalaang nagsimula ang sunog dahil sa pagsabog mula sa spark mula sa gulong ng sasakyan na nagpaliyab sa gas cylinder na nagpapaandar sa bus. Sinabi ni Prime Minister Paetongtarn Shinawatra na nasa field trip ang mga estudyante para sana magtungo sa Uthai Thani. Samantala, iniutos naman ito sa Deputy Chief na madaliin na ang pagkilala sa mga nasawing biktima upang maibalik na sa kani-kanilang pamilya. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending topic, Miss You at 81? Talaga nga namang ang kagandahan ay wala sa itsura at mas lalong wala sa edad. Doble at tripling stereotypes ang binasag ng 81-year-old na Miss Universe South Korea candidate nang lumahok ito sa naturang pageant. Marami ang napahanga ng kandidata dahil bigumang masungkit ang titulo at korona, pinalad pa rin naman itong mag-uwi ng special award. Kung ano ito, tutukan sa report ni Rose Babiera.
Hindi napigilan ng kanyang edad ang isang senior citizen nang makilahok ito sa prestihiyosong international pageant, ang Miss Universe South Korea. Sa edad na 81, nagawa pa rin makipagsabayan sa runway ni Choi Sunhwa sa tulong at suporta ng kanyang mga anak at apo. Tinanggap lamang daw ni Choi ang hamon nang magkaroon siya ng oportunidad na makamit ang pangarap dahil wala dapat limitasyon sa pangangarap. Yan ang pahayag ng kandidata na talaga namang pumukaw sa atensyon ng marami.
72-year-old si Choi nang simulang yumabong ang kanyang modeling career. Sa edad na ito, makikita pa siya sa iba't ibang commercial at sikat na magazine. At bagamat bigo na masungkit ang korona bilang Miss Universe South Korea at titulo bilang pinakamatandang kandidata ng Miss Universe, nakamit naman ni Choi ang Best Dresser Award sa kanyang beaded white gown. Kilala ang Miss Universe sa istrikto nitong pamantayan, gaya ng mga limitasyon sa edad at civil status. Ngunit matatandaang noong nakaraang taon, mas pinalawak ng organisasyon ang eligibility criteria at binuksan ito sa mga buntis, mga ina, sa mga kasal na at tinanggal na rin ito ang age limit. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, magiging kuya na si Kidlat. Higit 3 buwan matapos magpalitan ng matamis na I Do ang YouTube stars na sina Cong TV at Viy Cortez, panibagong little bundle of joy ang parating sa kanilang buhay. Ang announcement ng vlogger-entrepreneur sa kanyang pagbubuntis, panoorin sa aking showbiz report. Magkaka-baby number 2 na ang YouTube stars na sina Cong TV at Viy Cortez. Sa isang vlog na pinamagatang Plus 2, mapapanood na di napigilang maging emosyonal ng vlogger-entrepreneur na si V nang makita ang resulta ng kanyang pregnancy test. Tila wala namang pagsidla ng tuwa at di makapaniwala si Cong na soon-to-be daddy of two na siya.
Ba to?
Oo nga. Nag-try lang ako kasi iyak ako ng iyak buong araw. Parang ang emosyonal ko, yun pala.
Ay, talaga?
Sa pagtatapos ng vlog, may family shoot ang Team Payaman couple kasama ang soon-to-be kuyang si Kidlat. Suot ang isang white shirt na may nakasulat na Big Brother, habang cute na cute rin sa gilid ang kanilang alagang asong si Cheesecake. Kung matatandaan, last June, nagpalitan ng matamis na I Do sina Viy Cortez at Cong TV o Lincoln Velasquez sa tunay na buhay matapos ang 9 na taong relasyon. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.